Sabi po ng ilang senators, katulad ni Tolentino, dapat daw ay igalang ang karapatan nitong si Quiboloy. Wow, igalang ha? Bakit? Sino ba ang nambastos? Sino ba ang bastos? O di ba si Quiboloy? Hindi sinipot ang uh, hearing, ang investigasyon ng Kongreso at ng Senado. Inantay pa talaga yung subpoena. So tignan natin kung sisipot na ngayong March five sa, sa hearing sa Senado, etong si Quiboloy. Pero yun nga, balikan natin. Talaga lang, sino bastos? Ano ang binastos ni Quiboloy? Ang ating proseso, ang ating batas. Okay? Tapos sasabihin nyo, dapat daw igalang ang karapatan. Totoo, may karapatan lahat tayo. Pero yun nga, kagalang-galang pa ba ang karapatan ng isang Quiboloy? Kung ang, kung titingnan natin, sa dami ng kinahaharap na kaso, ang daming complaints, ang daming reklamo, ang daming akusasyon laban sa kanya. Ano yun? Sasabihin nyo na naman paninira? Political persecution? Ay hindi naman politiko etong si Quiboloy. Okay. Religious persecution. At bakit? Pakialam namin sa simbahan at, at kulto nyo kung, kung ano man yan, di ba? Pakialam natin. Yun lang, ang nakakaawa dyan, yung mga kababayan natin na patuloy pa rin naniniwala dito kay, kay Quiboloy at sa kanyang simbahan nga. Di ba? Eto ah, mukhang ginawa pa niyang biro na kuno nga ay naandito siya sa Pinas at sabi niya mag-o-offer siya ng one thousand pesos uh, price kung sino daw ang pwedeng makahula kung nasaan siya. You see? You see, ginagawa niyong biro, ginagawa niyong katatawanan yung proseso ng ating batas. Abay, bakit? Eh kung ito'y mangyari sa mga maliliit at at normal, hindi man normal, ibig sabihin sa mga ordinaryong kababayan natin, kung ganito ang mangyari, naku, malabo, na mal- malabong, malabong makapagtago pa, kaagad-agad yan sigurado ay ipadadampot. Pero yung mga katulad ni Quiboloy, dumadaan sa ganitong klaseng investigation, may due process, tas sasabihin nyo, binabastos, igalang dapat ang karapatan. Sino ang nambastos kasi sa karapatan niya? Di ba sarili niya? Kasi dapat malaya siya. Kasi dapat namumuhay siya na, na masaya, kung talagang totoo yung kanyang adhikain sa mga kababayan natin. Kung talagang totoo na yung kanyang simbahan ay may magandang hangarin na tumulong sa ating mga kababayan. Pero hindi. Di ba? Ano yun? Sasabihin na naman may naninira na ano? <laughs> Na ano? Na sino? At yun nga, ang panawagan natin si Quiboloy, dapat daw tayo, tayong lahat ay magkaisa. Titindig na daw siya para sa katotohanan. At sana daw na andyan tayo para magkaisa. Hmm. Good luck. Gusto, na, gusto kasi na itong mga katulad na ng si Quiboloy at ng iba pa, ng mga Duterte halimbawa, makiisa ang publiko, ang mga kababayan natin sa kanilang mga ginagawang kabulastugan. Gusto nila walang, walang kukontra. Gusto nila walang mag-o-oppose.
Abay, hindi po, hindi po pwede na tayo ay makikiisa or ang mga kababayan natin ay makikisa, makikiisa sa mga kasamaan nyo. Siguro kabutihan yan, madali. Madaling pakisamahan, madaling sang-ayunan at sigurado tayo, mas marami ang pwedeng makiisa sa inyo. Pero hindi. Most wanted? Tapos susuportahan ng ilang senador? Tapos malulungkot si Senator Imee Marcos kuno sa nangyayari sa kanya? Hindi ba dapat matuwa ka dahil nagkakaroon ng linaw, nagkakaroon or nababanaag ng mga biktima ang kanilang hustisya? Hindi ba dapat masaya ka sa ganon? Dahil kung mangyari rin sa'yo ito, ay siguradong gugustuhin mo talaga na makulong ang isang katulad ni Quiboloy. Kaya good luck!